Kasama natin ngayon si Angono Vice Mayor Gerry Calderon na siya ring Commander Southern Luzon ng Knights of Rizal. Vice, magandang umaga.
Magandang umaga, Sir Aljo.
Opo, ngayon po nga bukas, oh, eto na. Sasalubungin na natin ang bagong taon. Ano po ang inyong mga panuntunan dyan sa Angono? Bawal bang paputok o pwede?
Katulad po ng pinag-uutos ng ating national government, pinagbabawal po yung pagpapaputok at ang binibigyan lamang po ng pagkakataon sa amin ay ang mga barangay captain ay pumili ng lugar para yung po mga pailaw.
Opo.
Pero paputok, yung pagbebenta, bawal po at ito po ay sa bayan ng Angono. Ito po ay ipapatupad ng ating pamahalaang bayan sa pangunguna po ni Mayor Jerry May Calderon.
Opo. How about sa COVID-19? Kamusta po ang inyong pagtugon?
Well, maganda po yung naging sitwasyon dahil nung araw, anong mga last month, November, batay po doon sinasabing Octa Research, ay ang Angono po ay isa sa mga high-risk town na nabanggit sa 10, kasama po ang Baguio, Taytay, Cainta at iba pa. Pero doon po sa average na 5, isang araw, bumaba po kami sa 2, 3, 0. Pero ang average namin naglalaro po sa 3.77.
Opo.
At ngayon po Christmas season, binabantayan po namin sa pamamagitan ng local team COVID-19 Safe Angono na yung mga kababayan ay bagamat ang ilang mga bayan ay open na ang ilang mga kalye, may mga road lockdown pa rin po kaming ipinatutupad at yung po pagtutupad ng mga curfew at sa usapin po ng mga pagpunta sa palengke ay meron pa rin mga oras at ino-observe po natin ang mga pinag-uutos ng ating IATF, yung mga protocols.
Opo, nakikinig po ang ating mga kababayan dyan sa Angono. Baka meron pa kayong maidagdag na mensahe po ngayong pagsalubong natin sa 2021. Vice.
Para sa ngalan po ng ating punong bayan, Mayor Jeremy Calderon, ako po at kasama ang Sangguniang Bayan ay nananawagan, pati na po ang mga Knights of Rizal, na maging bahagi po tayo na i-observe ang pinag-uutos ng ating pamahalaan. Bagamat ito'y bagong taon, normal na isineselebrate, pero sa ngayon, dahil panahon ng pandemya, kinakailangan ay i-celebrate po natin ito ng simple. Kung tayo mapagdarasal na lang sa bahay, magkainan, pero hiwa-hiwalay pa rin tayo, hindi katulad doon dati. At lalo na po sa paalaala sa atin ng ating national government na may mga iba pang padating na mga virus, hoping wala pa po sa Pilipinas. Much more ngayong New Year na ito, ang wish natin ay makikooperate tayo sa ating panawagan ng pamahalaan. At nandiyan lamang po kami sa Pamahalaang Bayan ng Angono, 24 hours po kami, katulong nyo at para sa pagse-celebrate ng mapayapang New Year.
Maraming salamat, Vice Mayor Gerry Calderon ng Angono, Rizal. Ingat po kayo, sir. Stay safe po.
Maraming salamat, Sir Aljo.